Natapos ang huling part ng ating kwento kung saan natigil sa pagsasalita si Uro dahil mayroon siyang narinig na humingi ng tulong. At nang paglingon ni Uro sa kanyang likod ay dito nakita niya ang isang lalaki at dalawang babae na inatake ng mga orc. Pero sa kabutihan na palad ay mayroong isang kabayo na mabilis na tumakbo. Ang nakasakay pala sa kabayo na mabilis na tumakbo ay si Buro na agad din binasag ang bungo ng orc na aatake na sana sa mga taga-nayon. Sinabi pa ni Buro sa orc na kanyang pinatay na kung sino raw ba ang nagbigay sa kanya ng pahintulot na lumikha ng ingay dito. Matapos mapatay ni Buro ang orc ay dali-dali naman na tumakbo ang mga taga-nayon para tumakas. Samantalang itong si Buro ay pag-alit niyang sinigawan si Uro na kung bakit nakatakas sa kanyang mga kamay itong baboy. Ayon naman ni Uro na sa tingin niya ay nakapatay na siya ng 200 na baboy, ngunit mayroon na namang 400 baboy ang biglaan na lang dumating. Nasabi na lang nitong dalawa habang walang tigil silang nakikipaglaban sa mga orc na hindi raw nila ito kayang mapanghawakan ng matagal hanggang sa dumating ang kanilang tulong. Kaya pumasok na lang sa isipan ng dalawang magkapatid na sila ay tumakbo, ngunit kapag tatakbo naman sila ay manganganib ang buhay ng mga taga-nayon. Dito ay nakita nila ang mga tao sa nayon na nakikipaglaban sa mga orc at ang iba ay walang awa na pinatay ng orc na nakapasok, samantalang ang iba ay hinahanda ang kanilang sarili laban sa banta ng halimaw. Kaya hindi mapigilan ni Buro na ngumiti dahil kahit na corner na sila ng mga baboy ay patuloy pa rin ang mga taga-nayon na lumalaban. Nasabi na lang niya na wala na raw silang ibang magawa kung hindi kinakailangan nilang magtiis hanggang makarating dito ang kanilang reinforcement, na pinasangayunan naman ni Uro ang sinabi sa kanila ni Buro dahil wala raw silang dahilan para tumakbo sila laban sa mga baboy, hindi raw yun ang gawain ng isang lalaki na galing sa bansang Gori. Sa gitna naman ng kagubatan ay nagbigay ng utos ang troll sa kanyang mga nasasakupan na mga orc na sabay-sabay na silang umatake, dahil dito ay sabay-sabay na nga na tumakbo ang mga orc para kanilang lusubin ang buong nayon na binabantayan nila Uro at Buro maging ang mga sundalo at mga mamamayan dito. Nang napansin nila Buro at Uro na sabay-sabay nang umatake sa kanila ang mga orc ay wala silang ibang nagawa kung hindi ang ngumiti na hinihintay na makalapit sa kanila ang alon ng mga orc na papasugod. Ngunit natigil sila Buro at Uro sa kanilang pagsalakay sa mga orc nang mayroon silang nakita sa kanilang unahan, maging ang mga orc ay natigil din sa kanilang pagtakbo nang dahil mayroon silang napansin na paparating sa kanilang kinaroroonan. Si Uro ay hindi maalis ang kanyang tingin sa paparating sa kanila at hindi pa niya alam kung sino o kung ano ang grupo na paparating dahil natatabunan ang kanilang dinadaanan ng maraming alikabok. At nang malinaw nang nakita ng dalawang magkapatid ang paparating ay masyado silang natuwa dahil kanila itong nakilala. Ang dumating pala sa lugar ay itong hukbo ng Goli na pinapangunahan ni Jinshan para kanilang tulungan sila Buro na harapin ang maraming hukbo ng mga orc.
Dahil dito ay tumawa si Uro ng sobrang lakas na maririnig sa buong lugar, maging ang mga orc na nakarinig sa boses ni Uro ay nagulat at nagtataka na kung ano raw ba ang ibig sabihin nito. Sa kabila ng pagtataka ng mga orc ay bigla na lang nahati sa dalawa ang kanilang mga katawan, dahil pala walang ano-ano ay inatake ito ni Buro gamit ang kanyang malaking palakol. Sinisigaw pa ni Buro na ngayon kanila na raw ipagpapatuloy ang paghuli ng mga baboy. Sa biglaan na pagdating nila Jinshan ay muling nabuhayan ng loob ang mga sundalo, sa pangunguna ni Buro at Uro ay walang takot nilang sinugod ang maraming bilang na mga orc na umatake sa nayon. Makikita itong si Gyeryong at ang kanyang mga kasama na mga sundalo na walang awa nilang pinagpapatay ang mga orc na kanilang nakasalubong. Samantalang ang grupo nila Jinshan na paparating ay mabilis nilang pinatakbo ang kani-kanilang mga kabayo para tumulong sa pagpatay sa mga nagwawala na mga orc. Nang sila ay papalapit ay nagbigay ng utos sa hukbo si Jinshan na mas pabilisin pa raw nila ang kanilang pag-abante at gumawa din sila ng formation para sa digmaan. Ang isang orc ng kanyang napansin na papalapit na sa kanila ang hukbo ni Jinshan ay kanyang pinaalam sa iba pa niyang mga kasama na ang mga kabalyero raw na mga tao ay papalapit na sa kanila, kaya sabay-sabay nila itong salubungin. Nang magkasalubong na ang hukbo ni Jinshan at ang hukbo ng mga orc ay makikita naman sa kanilang itaas na pinapanood lang sila ng troll na namuno sa pag-atake ng mga orc. At natatawa na lang itong troll na kanyang nasabi sa kanyang sarili na siya raw ang strategist at revolusyonaryo ng mga orc, kanya raw inalay ang buo niyang buhay sa paghahanda para sa araw na harapin nila ang kabalyero ng mga tao. Sabay sinisigaw niya sa lahat ng mga orc na magkaisa raw sila at mabuhay, at magkawatak-watak at mamamatay. Kahit gaano man kahusay ang mga nakakabayo ng mga tao ay hinding-hindi nila mababasag ang pader ng mga matatapang na mandirigma ng mga orc. Inutusan din niya ang mga orc na silang lahat ay magtipon-tipon, kaya makikita na lang itong mga orc na mabilis na tumakbo papunta sa gitna para silang lahat ay magtipon. Nang nagsama-sama na ang mga orc ay makikita na sila ay nagpatong-patong. Si Buro at Uro na pinapanood ang galaw ng mga orc ay masyado silang nagulat, dahil nakita nila ang mga orc na silang lahat ay nagpatong-patong na tila ba ginawa nilang pader ang kani-kanilang mga sarili. Kaya natanong na lang nitong si Buro kay Uro na kung ano raw ba ang kanilang ginagawa, sagot naman sa kanya ni Uro na hindi din niya alam kung ano ang kanilang ginagawa. Nang nakabuo na ng malaking pader ang mga orc sa pamamagitan ng kanilang mga sarili, ay sinisigaw naman itong troll sa lahat ng sundalo na kanila raw silang dudurugin ng walang awa sa harapan ng kanilang nilikha na pader. Nagsalita naman itong isang sundalo kay Jinshan na kapag babangga raw sila sa pader na nilikha ng mga baboy ay tatalsik sila papalayo. Tugon naman sa kanya ni Jinshan habang hindi maalis ang kanyang tingin sa mga orc na kakaiba raw talaga ang mga nilalang na ito. Sabay pinatakbo ni Jinshan ang kanyang kabayo para kanyang lapitan ang malapader na mga orc, at nang napansin ng kanyang mga kasama na sundalo na lumapit na ang kanilang general sa mga baboy ay agad din silang sumunod kay Jinshan.
Itong mga orc nang kanilang nakita na papalapit na sa kanila ang mga sundalo ay mas hinigpitan pa nila ang kanilang paghawak sa kanilang kasama para hindi masira ang kanilang nilikha na pader. Makikita itong si Jinshan na sobrang lapit na sa mga orc. Ang mga orc ay kanila lang tinitingnan si Jinshan na mabilis pinatakbo ang kanyang kabayo at hinihintay kung ano ang gagawin sa kanila ng mga tao. Dito ay seryoso na nagkatinginan si Jinshan at ang isang orc na handa nang ibuhis ang kanyang buhay para hindi lang masira ang kanilang pader. Pero sa sumunod na mga nangyari dahil imbis na sirain ni Jinshan ang formation ng mga orc na nagtipon-tipon ay dumaan lang ito sa kanilang gilid. Makikita ang mga sundalo na kanilang inikutan ang mga orc, habang ang troll na pinapanood ang ginawang kilos ng mga sundalo ay masyado siyang natuwa dahil tumakas raw ang mga tao dahil sa tindi ng kanilang nilikha na pader at dagdagan din ng tapang ng kanyang mga sundalong orc. Ang mga orc na kanilang inaakala na tumakbo para tumakas sa kanila ang mga tao ay sumisigaw ng malakas na kanilang pinagdiriwang ang kanilang panalo. Pero ang hindi nila alam dahil ang mga kalalakihan sa nayon ay kanila nang hinanda ang kanilang pana para patamaan ang nagtipon-tipon na mga orc. Sinisigaw pa ni Uro sa lahat ng mga kalalakihan na mayroong mga pana na hindi na raw nila palalagpasin ang pagkakataon na ito, kahit sila ay nakapikit ay matatamaan pa rin nila ang mga baboy. Kasabay nito ay naghudyat na nga si Uro sa lahat ng mga lalaki na mayroong pana na kanila ng pakawalan ang kanilang mga palaso at patamaan ang mga baboy. Dahil dito ay isa-isa na tinamaan ang mga orc na nagtipon-tipon, ang karamihan sa kanila ay isa-isa na bumagsak papunta sa ibaba ng lupa. Ang nilikhang pader ng mga tanga na orc ay madali lang nawasak, at ito ay nagdulot upang magkawatak-watak ang mga orc at hindi na nila alam kung ano pa ang dapat nilang gawin para iwasan ang mga palaso na lumilipad sa kanilang itaas. Ang troll na pinapanood ang kanyang hukbong orc na walang awa na pinagpapatay ay nasabi na lang niya na katulad raw sa kanyang inaasahan na nagsimula ng kumilos ang mga tao. Sabay muli na namang inutusan ng troll ang mga orc na magsikalat sila sa buong paligid, dahil sa kanyang ibinigay na utos ay mabilis na tumakbo ang mga orc sa iba't ibang parte sa kagubatan para magsikalat, pero kahit tumakbo na ang karamihan sa mga orc ay isa-isa pa rin silang tinamaan ng mga palaso at agad na nawalan ng buhay. Sa sinapit ng karamihan sa sundalong orc ay napanganga na lang itong troll na hindi na niya alam kung ano pa ang kanyang iutos sa kanyang mga sundalo. Si Jinshan at ang isang sundalo ay tumingin sa direksyon kung nasaan ang namumuno sa mga orc at wala na lang nasabi dahil nagbigay lang raw ito ng pagkakataon para sa kasawian ng kanyang hukbo at binigyan din sila ng pagkakataon para isa-isang tugisin ang mga baboy. Inutos din ni Jinshan sa kanyang isang tauhan na sundalo na ngayon ay maglunsad na sila ng buong lakas para sa pag-atake at tapusin na ang digmaan.
Kasabay nito ay pinangunahan na nga ni Jinchen ang pag-atake sa mga orc, at sa ilang sandali ay isa-isa na nga na pinagpapatay ng mga sundalo ang lahat ng mga orc na kanilang madadaanan. Makikita itong si Jinchen na walang awa niyang sinaksak ng kanyang sibat itong isang orc, samantalang itong troll ay muli na naman niyang inutusan ng hukbo niyang mga orc na silang lahat ay muling magtipon. Sa ibinigay na utos ng troll sa lahat niyang nasasakupan ng mga orc ay dali-dali na tumakbo ang mga natirang mga orc papunta sa kanilang gitna para muli na namang bumuo ng katulad kanina na isang malaking pader. Pero nang natapos ng makabuo ng malaking pader ang mga orc ay katulad lang sa nangyari kanina, na madali lang silang tinamaan ng mga palaso ng mga sundalo, kaya muli na namang nag-utos ang troll na tumakbo sila at magsikalat sa kagubatan. Ngunit nang tumakbo na ang mga orc ay nakaabang naman sa kanila sila Jinchen at ang iba pang mga sundalo para isa-isang patayin ang mga orc na tumakas. Dahil dito ay muli na namang inutusan ng troll ang mga orc na bumuo ng pader, pero katulad sa mga nauna ay ganoon pa rin ang mga nangyari, kaya wala na lang ibang lumalabas sa bibig ng troll kung hindi ang magsikalat at magtipon-tipon, pero sa hindi niya inaasahan dahil mayroong isang kahoy ang tumama sa kanyang dibdib, dahilan para tumahimik ang troll na lumabas ang maraming pawis sa kanyang mukha. Sa ilang saglit ay mayroong isang nilalang ang biglang dumakma sa troll na nasa itaas, na nagdulot para mahulog ang troll papunta sa ibaba na agad din nawala ng buhay. Sa biglaan na nangyari sa troll ay seryoso na tumingin si Jinchen kung nasaan kanina ang troll at kanyang natanong na bakit bigla na lang nahulog ang nilalang na masyadong maingay. Ang mga orc nang kanilang napansin na nahulog sa ibaba ang kanilang chief ay masyado silang nabahala at kanilang natanong na kung patay na raw ba ang kanilang pinuno. Dahil hindi na gumagalaw ang mga orc ay nagbigay ng utos si Jinchen sa lahat ng mga sundalo na kanilang patayin ang lahat ng mga baboy na nandito. Dahil dito ay walang awa na pinagpapatay ng mga sundalo ang lahat ng mga orc na kanilang nakasalubong. Ang ibang mga orc na nagawang makatakas ay mabilis na tumakbo papunta sa gitna ng kagubatan. Nang napansin ng mga taga-nayon na tumakas na ang mga orc pabalik sa kagubatan ay masyado silang natuwa na kanilang pinagdiriwang ang kanilang pagkapanalo sa digmaan laban sa mga orc, maging sila Buro at Uro ay sumali na din sa kasiyahan ng kalalakihan ng mga taga-nayon, nang dahil matagumpay nilang napigilan ang maraming hukbo ng mga orc na sumalakay sa buong nayon. At makalipas ang ilang mga sandali ay wala nang ibang makikita sa labas ng village kung hindi ang mga walang buhay na mga katawan ng orc at nagkaroon na din sa labas ng katahimikan. At sa loob naman ng nayon ay makikita si Jinchen na pumasok na sa loob sakay sa kanyang kabayo. Habang siya ay naglakad sa nayon ay nakalinya naman sa kanyang gilid ang mga kabayo at mga sundalo na nagbigay pugay sa pagdating ng kanilang dakilang general dito sa loob ng nayon.
Ang mga tao na nakatira sa nayon ay hindi maalis ang kanilang tingin sa pinuno ng kabalyero na papalapit na sa kanila. At agad na huminto si Jinshan sa harapan nila Sarah at ang pinuno ng nayon na hindi pa rin makapaniwala kung bakit mayroong hukbo ng mga sundalo ang dumating sa kanilang nayon. Sabay tumingin si Jinshan sa kanyang paligid na malalim ang kanyang iniisip, dahil nakita niya ang walang buhay na katawan ng mga bandido na inaakala niya na sila ay mga taga-nayon. Ang pinuno ng nayon ay hindi pa rin maalis ang kanyang tingin sa ating bida na nasa kanyang harapan na tiningnan ang kanilang buong paligid, maging sila Mr. Veron at Sarah ay kanilang iniisip kung ano ang gagawin ng ating bida. Dito ay inutusan ni Jinshan ang kanyang mga sundalo na dalhin sa kanya ang interpreter para kanyang kausapin ang mga tao na nandito. Kaya agad na lumingon si Uro sa kanyang likod at agad niyang tinawag si Gyeryong para siya na ang bahala na kakausap sa mga taga-nayon. Nang nasa tabi na ni Jinshan si Gyeryong ay sinimulan na niyang kinausap ang tao sa nayon, tinanong pa niya sa pinuno ng nayon na kung aalis na raw ba sila dito sa nayon. Si Buro ng kanyang naunawaan kung ano ang binabalak ni Jinshan ay kanya pa sanang ipapaliwanag, ngunit tumingin lang sa kanya ng seryoso si Wiha na kanyang pinigilan si Buro na sumali sa usapan. Sa tanong ni Gyeryong ay tumugon sa kanya ang pinuno ng village na kung aalis raw silang lahat ng mga sundalo sa kanilang nayon ay ano na ang mangyayari sa kanila na may iwan dito sa kanilang nayon. Sa tugon ng pinuno ng nayon ay seryoso lang na sinaad sa kanila ni Jinshan na kanila raw protektahan ang kanilang mga sariling buhay. Sa binitawan na salita ni Jinshan sa lahat ng mga taga-nayon ay nakaramdam sila ng takot dahil alam nila na hindi nila kayang protektahan ang kanilang mga sarili laban sa mga orc. Kaya ang tangi na lang ginawa ng mga mamamayan sa nayon ay lumuhod sa harapan ng ating bida na kanilang pinapakiusap na sana protektahan nila sila laban sa mga orc. Nang dahil sa ipinakitang pagluhod ng mga tao ay ipinaliwanag ni Gyeryong kay Jinshan na nakikiusap raw sa kanila ang mga tao na kanila silang protektahan. Matapos ipaliwanag ni Gyeryong kay Jinshan kung ano ang ibig sabihin ng mga taga-nayon ay nagsalita sa lahat si Jinshan na kung gusto raw ba nilang maging alipin. Dahil dito ay nagulat ang pinuno ng mga taga-nayon maging si Mr. Veron at si Sarah nang kanilang narinig ang pagiging alipin. Kaya natulala na lang itong si Mr. Veron dahil sa huli hindi din daw pala sila nagkakaiba doon sa kaharian, pero maririnig lang ang salita ni Jinshan na sila raw ay nabubuhay para ipagtanggol ang kanilang bayan, ang kanilang pamilya, maging ang kanilang kababayan. Hindi raw nila pinili ang espada para ipagtanggol ang mga taong kusang isinusuko ang sarili nilang mga buhay katulad na lang nila na nakatira dito sa nayon. At ang lalong tumatak sa kalooban ng mga taga-nayon ng kanilang narinig ang salita galing kay Jinshan na ang kanila raw lupain ay ang kanilang sariling kaharian, hindi raw ba nila naunawaan ang sarili nilang kaharian na sila mismo ang dapat na nagpoprotekta, hindi raw sila dapat ang tumawag ng mga tao na hindi nila kayang kontrolin, ang pera na kanilang ginamit para sa mga tao na yun ay sana kanila na lang ginamit para sa pagbili ng mga espada at baluti.
Idinagdag din ni Jinshan na ang isang kaharian na umaasa lang sa lakas ng iba para maprotektahan ay tiyak na babagsak. At muli na naman na tinanong ni Jinshan ang mga taga-nayon kung gusto raw ba nilang maging alipin o hawakan ang espada at isusugal ang kanilang mga buhay para ipagtanggol ang kani-kanilang pamilya. Kung kanila raw pipiliin ang espada ay papayag siya na kanila silang maging tauhan at maging kanyang pamilya. Matapos banggitin ni Jinshan ang salitang yun ay tumingin sa kanya si Wiha at Buro na malalim ang kanilang iniisip, maging ang mga tao sa nayon ay hindi sila makapaniwala na mayroon palang isang pinuno na ganito ang kanyang pananaw sa lahat niyang mga nasasakupan. Nang napansin ni Jinshan na wala man lang tumugon sa kanyang salita ay agad siyang tumalikod at kanyang sinabi sa lahat ng mga taga-nayon na babalik na raw siya sa kanilang kampo. Ngunit mayroong isang batang taga-nayon na naglakas ng loob na nagsalita na gusto raw niyang humawak ng espada. Sa biglaan na pagsalita ng bata ay napatigil si Jinshan sa kanyang pagpapatakbo ng kanyang kabayo. Ang ina ng bata ay agad niyang pinigilan ang kanyang anak, pero makikita lang itong bata na buo na ang kanyang desisyon na humawak ng espada at sumama sa hukbo ng ating bida. At seryoso din na sinisigaw ng bata na kanya raw ipagtatanggol ang kanyang pamilya kahit buhay pa niya ang kapalit, kahit anong mangyari ay poprotektahan niya ang kanyang pamilya. Si Jinshan na nakikinig sa mga binitawan na salita ng bata ay dahan-dahan siyang lumingon sa kinaroroonan ng bata, at nang kanya itong nakita ay mayroon siyang naalala na kahintulad nitong bata. Kanyang naalala ang matabang bata na gustong sumali sa digmaan kasama ang kanyang ama laban sa hukbo ng Tang. Dahil dito ay agad na bumaba si Jinshan sa sinasakyan niya na kabayo. Ang bata na pinapanood si Jinshan ay hindi maalis ang kanyang tingin sa ating bida. Dahil pala bigla na lang lumapit sa kanya si Jinshan at tahimik niya na tinitingnan ng batang lalaki na naglakas ng loob na magsalita na gusto niyang humawak ng espada at sumama sa kanila. Sabay hinawakan ni Jinshan ang kamay ng bata na kanyang tinuruan kung paano humawak ng espada. Sinabi din niya sa bata na kapag marunong na raw siyang gumamit ng kanyang espada ay huwag niyang isipin na siya ay mamamatay, kinakailangan raw niyang mabuhay para maprotektahan ang kanyang pamilya. Sa ibinigay na payo ni Jinshan sa bata ay hindi mapigilan ng bata ang kanyang sarili na tumulo ang kanyang mga luha. Dahil dito ay maging ang lahat ng nakatira sa nayon ay humawak na ng kani-kanilang mga espada at handa nang sumama sa hukbo ni Jinshan at makipagsapalaran sa bago nilang buhay. Kaya wala na lang nasabi si Jinshan kung hindi kanyang tiningnan ang lahat na nakatira sa nayon na handang sumama sa kanyang mga sundalo, at sa itatayo nilang bagong bansang Goli. Makalipas ang ilang mga sandali ay umalis na ang hukbo ni Jinshan sa nayon para makabalik na sa kanilang kampo, at hindi lang doon dahil nakasunod din sa kanilang hukbo ang lahat ng mga taga-nayon na kanilang iniwan ang kani-kanilang mga tahanan at doon na makipagsapalaran sa bansang itatayo ng dakilang general na si Jinshan.